Hi po sa lahat ng mga mahal at ginigiliw ko mga kapatid mula po sa distrito ng Caloocan North, lokal ng Bistan, ay naghahandog po ako ng maraming maraming pagpapasalamat sa ginawa po ninyong pagbati sa aking pong naging kaarawan at lalong higit sa ating pong mga ginigiliw at mga mahal na kaibigan dito po sa social media na ating pong ginagalawan. Salamat din po ng maraming marami sa ating pong Panginoon Diyos sapagkat isang taon muli ang idinagdag niya sa ating pong buhay na magpahanggang ngayon tayo buhay at malakas. Taglay pa po natin ang ating pong karapatan na pumuri at tumawag sa kanyang pangalan. Lalong higit ang tungkulin na minsay ipinagkaloob niya na ito po ang patuloy po nating natutuparan. Katunayan po nito ay muli akong nakatupad ng aking po banal na tungkulin sa aming pong mga pagsamba. At siyempre hindi natatapos dyan dahil sinasamantala ko na ang ganitong mga pagkakataon sapagkat sa nalalapit po na Mayo dos, araw ng Biyernes sa ganap ng alas otso ng gabi ay meron po kaming ilulunsad na malaking misyon pamamahayag. Kaya naman po ay malugod po namin po yung inaanyayahan, mga mahal at kinigihiliw po namin mga kaibigan, lalo na po dito po sa distrito ng Caloocan. Patuloy pa po namin kayong inaanyayahan na daluhan ang isasagawa po namin mga misyon pamamahayag sa araw ng Biyernes sa ganap ng alas otso ng gabi. At huwag po kayong mag-alala yan po sa akin po mga ginigiliw at mga mahal na kaibigan, bagamat magkakalayo po tayo ng lugar o dako, dahil diyan sa inyo pong mga kinaroroonan, mayroon din po kami mga dako at maraming mga gusaling sambahan kung saan malapit kayo dyan. Maaari po kayong makinig at magsuri ng mga salita ng Diyos na amin pong sinasampalatayanan dito po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Welcome po kayong lahat, mga ginigiliw at mga mahal po namin kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyo. At magkita-kits po tayo sa araw at oras na yun. Thank you so much po.